Hinatulan ng Sandiganbayan si dating Laur Nueva Ecija Mayor Blas Canlas ng hanggang labing-anim na taong pagkakakulong dahil sa kasong malversation ng three point five million pesos na pondo ng bayan. Ang nasabing halaga ay nagmula sa mga cash advance na hindi umano na-liquidate noong twenty oh six. Sa tatlumpu't isang pahinang desisyon na inilabas noong September two, iginiit ng korte na obligasyong sumunod ni Canlas sa mga alituntunin ng Commission on Audit o C O A hinggil sa wastong paggamit at pag-liquidate ng pondo dahil siya ang local chief executive at tumanggap nito. Bukod sa pagkakakulong, inatasan din ng dating alkalde na ibalik sa lokal na pamahalaan ng Laur ang naturang halaga. May kaakibat din itong subsidiary imprisonment kung wala siyang kakayahang magbayad. Pinatawan din si Canlas ng habang buhay na diskwalifikasyon sa paghawak ng anumang posisyon sa gobyerno. Matatandaan noong twenty eighteen pa unang nagpasya laban kay Canlas ang Sandiganbayan, ngunit iniakyat niya ang kaso sa Korte Suprema. Ibinasura ng Korte Suprema ang naunang hatol at ibinalik ang kaso sa Sandiganbayan para ipagpatuloy ang paglilitis. Isinagawa na ang maayos na base preparation bilang unang hakbang sa pagsisimula ng proyektong pang-imprastruktura sa Barangay Caalibangbangan, Cabanatuan City. Ang gawaing ito ay isang kritikal na yugto sa konstruksyon na layuning tiyakin ang kalidad, katatagan at mahabang buhay ng itatayong imprastruktura. Bahagi ito ng mas malawak na inisyatiba upang mapaunlad ang daloy ng trapiko, accessibility at kaligtasan ng mga motorista at residente sa lugar. Ayon sa mga kinatawan ng proyekto, sinimulan ang base preparation matapos ang masusing inspeksyon at koordinasyon sa mga opisyal ng barangay. Isinasaalang-alang sa paghahanda ng base ang tamang lalim, compactness at kalidad ng materyales na gagamitin upang masiguro magiging matibay ang pundasyon ng kalsada o iba pang istruktura. Sinabi ni Kapitan Deo de la Cruz ng Barangay Caalibangbangan na ang proyektong ito ay matagal nang hinihiling ng mga residente. Malaki ang magiging tulong nito hindi lamang sa kanilang barangay kundi maging sa mga dumaraan na sa rutang ito araw-araw. Inaasahang matatapos ang buong proyekto sa mga susunod na buwan, kasabay ng patuloy na pakikipagtulungan ng lokal na pamahalaan at mga kontraktor upang mapanatili ang kalidad ng trabaho. Ang imprastrukturang ito ay bahagi ng mas malawak na hakbang ng pamahalaan upang isulong ang kaunlaran at serbisyo sa mga komunidad, lalo na sa mga lugar na mabilis ang urbanisasyon gaya ng Cabanatuan City.
Isang makabuluhang pagkilala ang isinagawa nitong September eleven, twenty twenty-five para sa limang centenarian mula sa iba't ibang barangay ng Cabanatuan City. Ang seremonya ay pinangunahan ng City Social Welfare and Development Office o C S W D O sa pangunguna ni Ma'am Helen Bagasao, katuwang ang kanyang mga masisipag na kawani, kinatawan mula sa City Treasurer's Office at mga barangay officials. Bilang pagkilala sa kanilang makabuluhang buhay at ambag sa kanilang pamilya at komunidad, e pinagkaloob ng pamahalaang lungsod ng Cabanatuan ng cash gift sa mga sumusunod na centenarian. Sina Francisca Disanco Camacho ng Barangay San Berme Cristi, Dolores Perez Ilustrismo ng Barangay Lagare, Francisco Salvador Tabiana ng Barangay Kalikid Sur, Amor de la Cruz Torres ng Barangay Campino at Leonora Labrador Losendo ng Barangay Santo Niño. Maliban sa ipinagkaloob ng lokal na pamahalaan, ang mga centenarian ay tatanggap rin ng karagdagang tulong mula sa pambansang pamahalaan bilang pagkilala sa kanilang mahabang buhay at kontribusyon bilang mga huwarang mamamayan. Ipinaaabot ng lokal na pamahalaan ang taos-pusong pasasalamat at paghanga sa mga centenarian. Ayon kay Mayor Myca Elizabeth R. Vergara, hindi matutumbasan ng anumang halaga ang haba ng kanilang buhay, ang pag-aaruga, pagmamahal at huwarang ehemplo na kanilang ibinahagi sa kanilang pamilya at komunidad. Ang kanilang presensya at kwento ay uh, nagsisilbing gabay at inspirasyon nating lahat. Ang nasabing aktibidad ay isinagawa bilang bahagi ng layunin ng pamahalaang lungsod ng Cabanatuan na kilalanin at ipagdiwang ang pinakamahalagang yaman ng lungsod, ang mga mamamayan nito. Lalong-lalo na ang mga nakatatanda na patuloy na nagbibigay inspirasyon sa bagong henerasyon.